Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy gabay para sa October 6, 2023 for Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Spirit Guide. Okay. Oops. Oops. Okay. So, <laughs> wow. So, we have here the Three of Swords, reverse ng the World card, the High Priestess, and the Death. So, <laughs> I can feel, no, for some of you na ang tindi ng pinagdadaanan nyo ngayong araw na to. So, ang dami nyong malalaman na katotohanan, kasinungalingan, na talagang nagsasuffer kayo, no? So, it's a bitter truth, no? Truth na talagang malalaman nyo ngayong araw. It's either confession or revelation to regarding to your partner, career, sa buhay nyo. Ayan. So, na talagang masasaktan kayo, ano? Sobra yung pain na mararamdaman nyo ngayong araw na to. So, we have here the World card. So, may mga ano dito, delay na mangyayari, no? May mga na-miss kang opportunity na talagang, alam mo yun, talagang malulungkot ka at mai-stress ka ngayong araw na to. So, but we have here the High Priestess, no? Kung ano man tong mga pinagdadaanan mo, na-miss mong opportunity, heartache, from your work, from your relationship, sa pag-iisa ninyo, ano. So, sinasabi dito, huwag kang mag-alala dahil lahat naman yan is, alam mo yan, magbabago at magbabago. So, matatapos din naman yan, no? So, huwag mong hayaan na yung sarili mo is ma-stuck na lang dyan sa sadness na nararamdaman mo ngayon. So, trust your own counsel first, no? Then, ayan, no, may death card tayo dito. So, huwag ka mag-alala, Earth Signs, no, kung ano man yung mga na-experience mo ngayon, no. Magtiwala ka lang sa universe, mag-pray ka, no. And magtiwala ka sa Diyos na matutulungan at matutulungan ka niya kung ano man yung mga pagsasuffer na pinagdadaanan mo ngayon, no. So, you feel empty today, Earth Signs. So, let's check.
Okay. Oops. We have here the Knight of Earth. So, time to buckle down and get things done. Honor your commitments and a guardian angel. So, kailangan mo dito ng, kung hindi man naging loyal yung tao sa paligid mo, yung karelasyon mo. So, it's time na maging loyal ka sa sarili mo, no? Unahin mo yung mga pangangailangan mo ngayon, Earth signs, kung ano yung mga kailangan ng mga, alam mo yun, ng sarili mo. So, kasi ikaw lang naman ang nakakaramdam niyan, no? Ikaw ang nagsasuffer niyan, kaya ikaw lang rin yung makakapagpabago or makakapag-end niyan. Ikaw lang yung makakapag-heal, alam mo yon. So, ikaw lang yung makakatulong sa iyong sarili. So, we have here the Six of Water. So, ayan, siguro sa lahat <laughs> ng pain na napagdadaanan mo ngayon, no, dadagdag pa dyan lahat ng napagdaanan mo from your childhood. Ayan, talagang alam mo yun, talagang iyak ka ng iyak ngayon, <laughs> Earth signs, no? Kahit yung mga problema mo or issue mo regarding sa iyong kabataan, sa iyong, alam mo yun, talagang inaalala mo. At pili, alam mo yun, kusang bumabalik. Kusang bumabalik sa'yo lahat ng yun, Earth signs. So, tignan pa natin. So, maging tibayan nyo ang inyong loob, Earth signs, kung ganyan man yung nararamdaman nyo ngayong araw na to. Tibayan nyo lang. So, we have here the Sun. See? Ang ganda ng inyong card, ano? After your, alam mo yan, after mong mapagdaanan tong mga to, Earth signs, ayan, may magandang opportunity na darating sa'yo, no? Bagong ideas, success, yung magiging confident ka na sa inyong sarili. Dahil tutulungan ka dyan ni Archangel Uriel, no? Yan. Siya yung pumoprotekta sa'yo para mapagdaanan mo lahat kung ano man yung nararamdaman mo ngayong araw na to. Napakaganda ng inyong card.
So, tignan pa natin. Knight of Air. So, kasi ikaw yung taong napakatalino mo, no? Idealistic, ayan, no? Decisive and tireless. So, hindi ka tumitigil sa kung iiyak ka man ngayong araw na to, alam mo yun, hindi ka titigil para gumawa ng solusyon sa iyong problema, sa lahat ng mga pinagdadaanan mo. Kasi alam mo to, parang iiyak mo lang to, tapos alam mo yun, kinabukasan, magtatrabaho ka na, alam mo yun, gagawin mong busy ang iyong sarili. Kaya ayan no, makaka-recover ka talaga agad dito. Diba? Sabi ko nga sa'yo, sarili mo lang ang makakatulong sa'yo at ayan, napaka bilis mo sa regarding sa recovery, ano. So, andyan man yan sa puso mo, ano, pero ikaw yung gagawa at gagawa ng paraan para ma-end na yung nararamdaman mo. So, or putulin, ano? Siguro puputulin mo na dito yung mga communication, limitation, magkakaroon ka na ng limit sa mga taong yan, no? Sa pakikisama. Ayan. So, we have here the King of Water. So, buksan mo lang ang iyong puso't isipan sa mga taong nakapaligid sa'yo, no? Sa mga taong mapagkakatiwalaan, no? Hayaan mo lang na bigyan ka nila ng advice, pagmamahal, tiwala, time, no? Dahil para rin yan sa'yo or kung ikaw ay isang mayaman na earth signs, ano, you can do charity work, no? Baka dyan mo i-google yung iyong oras, no? Maging busy ka sa pagtulong sa iba. So, tignan pa natin. <clears throat> Excuse me. We have here the Queen of Fire. Wow. So, stretch your wings and fly. Don't underestimate yourself. Diba? Sabi ko naman sa'yo, wag mo ka magse-self-pity, wag ka magse-self-sabotage. Hayaan mo lang siyang iiyak ngayon, pero pagdating ng bukas, ayan, matuto ka nang alam mo yun. Buksan ang iyong isipan, ang iyong puso sa bagong opportunity, no? I-focus mo yung time mo sa success na nangyayari sa'yo ngayon, sa iyong negosyo, sa iyong career. Ayan, dahil yun naman yung makakapagbigay din sa'yo ng ano, no, inspirasyon. Kung yung mga taong yan hindi nakakapagbigay yan ng inspirasyon sa'yo, i-focus mo yung sarili mo sa iyong career, no? Doon ka talaga at saka sa iyong business, sa iyong pagiging creative regarding to that matter, earth sign. So, tignan pa natin. Tignan natin dito sa isang card. Ano pang kailangan ni earth signs?
We have here massage. So, do some massage, ano? Baka nagsasakit-sakitan na yung mga muscle mo dyan, no? Dyan sa bandang batok, ayan. Magpa-massage ka. Sumasakit na ba yung bandang dyan sa may hips mo? Ayan. So, do some massage, Earth signs. Kailangan mo yan. So, pumunta ka sa mga shop, ano, or tumawag ka ng taong magpa-home service ka, no? So, yun lamang, Earth signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.